Pero magkano ang voucher na i-release?
Tigwa 1 7, tigkalahati sila.
7. O so, kalahating hektarya. Ano po ang kukunin na abono ninyo?
Triple 14 na lang.
Kahit triple 14. Ito po ba eh aabot pa rin sa pagbubo? Kailan po kayo nagtanim yung kapatid ninyo? May idea ka po?
Tres, no nga tres.
Nung at July 3.
Pwede pa, aabot pa. Oo.
So, aabot pa siya sa anong unang sabog? Dito po tayo.
Oo.
Unang sabog?
Pangalawa na yun.
Pangalawang sabog. So, gaano po karami pa ang kakailangan ninyong abono?
Sa kanila, kaya ito na lang, top dress na lang nila ito.
Ah, pang top dress na lang. Ibig sabihin, nakabili na ng iba na abono para sa unang sabog at saka yung...
Sa akin eh, oo. Opo.
Pero, dahil makukuha mo na instead na next week pa.
Di, salamat sa DA at kay Ma'am Jane.
Kasi mas maaga mo makukuha.
Maaga silang kahit na ganun nga, nagkaroon ng problema, ginagawa nilang nila ng paraan.
Ano nga ulit pangalan ni tatay?
Si kay Aurelio Dugay.
Ha?
Aurelio Dugay.
Aurelio Dugay. Thank you, Tatay Aurelio.
Sige po.
Hi, Nay! <laughs> Anong pangalan nga ulit ni Nanay?
Ha?
Ano pangalan mo ulit?
Maria Pangilinan.
Maria Pangilinan. Ilang ektarya ang bukid mo?
1/4.
1/4. So magkano ang... Oh, kalahati? 1/4 lang ba o kalahating ektarya? 1.7 eh. 1.7 yung iyong voucher.
Oo, di
Anong kukunin mong abono?
Urea sana.
Urea. Oo. Sinong nagtatanim sa bukid mo?
Yung mga anak ko ah,
Sa kabisado mo kung kailangan pa nila yung abono?
hindi pa nga kami nakapataba eh.
Ay, hindi pa kayo nakapataba. Inaantay niyo talaga to.
Opo.
Oo.
Kasi nung at risk pala ako ng patanim.
Atres po kayo nagpatanim. So, sakto po na isasabog.
Opo.
So, una bes, wala pa po kayong naisasabog na pataba?
Wala pa pa.
Talagang inaantay niyo to.
Opo.
Kaya naman, eh, buti naman at buti, ano masasabi mo at napaaga yung pamimigay? Kasi dapat next week pa yan.
Opo.
Oo. Taga Tampak Dos Tres ka ba?
<laughs> Tampak dos tres.
Ah, oh, sige. So, di pagkakuha mo, isasabog nyo na ng mga anak mo.
Pag oh, titignan ko kung kailan nila ang may panahon sila.
Sige. Thank you, Nay. Ay, eto si Nanay. Nanay, kumuha ka ng abono? Kumuha, taga saan ka?
Tampak dos po.
Tampak Dos, Tres. Anong abono ang kinuha mo?
Isa lang po.
Isang, anong abono? Triple 14.
Triplicat.
Magkano voucher mo?
1.7 lang, madam.
One, so, ilang, isang, kalahating hektarya.
Kalahati.
Yung bukid mo nasa Tampak Dos Tres din. Anong pangalan ni Nanay?
Oo, mismo. Luz Biminda de la Cruz.
Luz Piminta de la Cruz. Ilang taon ka na, Nay?
65.
65. O, yung abono mo nakuha mo na.
Ano pa lang, ma'am, nakapila?
Nakapila ka. So, meron ka ng resibo.
Opo.
Tapos, i-claim mo na lang.
I-claim.
Nakapagpa-master list ka na ba?
Opo.
Oh, sige. Medyo mahaba. Anong oras ka nandito?
Kanina pa pong ano, before 8.
Before 8, kaya maaga ka rin nakapila.
Opo.
Ngayon, medyo matagal lang kasi talaga yung processing.
Oo, matagal po yung
Kasi manual, ano. Ngayon, yung <clears throat> kailan ka nagpatanim?
nung pong ano, 5.
July 5.
July 5.
Umabot naman.
Aabot.
Aabot pa sa...
Bukas pasasabog ko na. Sa top dress.
Ah, okay.
Oo.
Pero nakapagsabog ka na sa mga una, yung... Ano ba yun? Yung unang sabog, anong tawag doon?
Yung first ano, basal.
Yung, basal. Tapos, after na nagsabog ka ba ulit? O ito na yung susunod?
Ito na yung susunod.
Top dress na.
Top dress.
Oo. Yung unang sabog mo, kailan mo ginawa? Magkano ginastos mo doon?
Bali, ang isinabog ko doon, dalawang triple, isang 16, sa kaya isang 2500.
Mga nakailan ka? Ilang abono? Yun lang yung binili mo nung nag-unang sabog ka. Hindi ka nag-advance bili.
Hindi po.
Para, so, talagang hinantay mo to para sa...
Talagang inantay ko to kasi sayang naman pag hindi ano eh.
Opo. Nakakuha ka ba ng binhi?
Opo.
Ah, yun, anong binhi ang nakuha mo?
Triple to.
Yun ang tinanim mo din.
Yun ang tinanim ko.
Ah, tumubo naman.
Maganda po ito, wow.
Maganda naman. Oo.
Maganda, maganda.
Sino nagtatanim sa inyo? Anak?
Hindi po, meron po akong ano, pamangkin.
Pamangkin? Kasama? Ah, meron po kayong kasama sa bukid talaga na
May kasama sa bukid. Pero nag-a-assist din ako.
Opo. Pero yan lang talaga yung lupa nyo, kalahating hektarya. O meron pang ibang sinasaka?
Meron pang iba kaya lang, kuya ko naman yung ano.
Ito yung Apo. Ah, so sa inyo, ito yung naka-enroll.
Ito lang naka-enroll.
So, kung sakasakali ba na hindi nagbukas si Ma'am Jenny, aabot pa ba?
<clears throat>
Kung sakasakaling next week pa?
Eh, sa bagay,
Mahihintay nyo pa o obligado ka nang bumili?
hindi, eh, kung tutusin, meron pa naman talaga akong nakapang-agapay na ano, oo.
Apo. Ah, so, ngayon na nakuha mo na, may magagamit ka pa rin.
Oo. Oo, kung ano, oo.
So, hindi mo na magagamit yung pang-agapay mo. Pera yung sinasabi mo, ano, na pambili.
Oo.
So, hindi mo nagagastusin yung pera na yon.
Eh, hindi na po at
Oo, saan mo gagastusin yun?
ilalaan na lang po sa mga sa krudo, sa krudo.
Sa krudo. Nagkukrudo ka ba?
O kahit pambayad ng kuryente.
Apo.
Dahil naka-ano eh, naka-electric ano yun eh.
Apo. So, yung pera mo na pangantabay sana sa abono, magagamit mo na sa iba kasi nakuha mo.
Oo, sa ibang ano. Oo.
Oo. Okay, thank you, Nanay. Maraming salamat.
Okay. Ay, 69.
69, ayan na siya. Ha?